Good afternoon mga boss. Welcome back sa ating channel, TILAOK PINAS. Today is August 24, 2025, araw ng linggo. Wala tayong pasok mga bossing. At mag-update tayo dito sa ating manukan. At kung mapapansin nyo, ang gulo ng ating rooftop. Ayan. Sa episode na to, bali ito yung magiging part 1 ng ating paggawa ng multipurpose na flying at breeding pen. Ay! Tumitingin pa. So ayan, kaninang umaga, nagputol na ako ng hollow blocks. Ayan, pinutol ko lang sa kalahati. Medyo mahirap palang putulin po to, no? At ayan, nagkakawasak-wasak. Ayan, ang dami ko na <laughs> nawasak na hollow blocks. Anyway, kasya na naman siguro to. Bali, dito po natin yan lalagay.
Oh, Daddy!
Ayan. Ayan, sa may gitna ng bakal, bali dalawang breeding at flying pen nilalagay natin dyan. Tapos yung padiretso dun hanggang sa may dulo, lalagyan din natin yun. Gagawa natin ng tipis yun, no? Para sa mga susunod na palahi natin. So ayun, medyo makalat pa dito at lilinisin ko lang at ipapakita ko rin sa inyo yung pinaka-layout ng ating magiging pwesto ng magiging breeding pen natin at flying pen. At konting update lang din, ito na yung mga sisiw natin. Ayan. Oh. Sa mga nagtatanong po, no, ina-out po namin yan. Ayan, mag-PM na lang kayo sa Facebook account ko kung interesado kayo. <laughs> At ito na ang ating sweater Boston na Taxman line, no? Kay Taxman Game Farm line. Ayan, ang ganda niya na, no? At kapupurga lang natin ito kahapon. Ang dami nating nakitang bulate, no, sa kanya, no? Pag galing po talaga sa farm, basta may mga lupa, ayan. Nagpurga tayo, ang daming bulating lumabas. Tas, ayan, ngayon, pinaliguan ko na siya. Ayan. Pagandang pulot din nito. Tapos, sa ibang manok natin, ayan, as is pa rin, kagaya ng update natin nung nakaraan. Ganun pa rin sila, hindi na natin masyado ipapakita. At maglilinis lang po ako at le-layout natin to para makita natin yung kabuuan.
Tung, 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 sahur, sahur. Ding, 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 dong, Cappuccino assassino Bombadillo, bombadillo, colori.
Ayos dyan, sahur.
Tung tung,
Maalikabok, oh.
tung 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 sahur, ta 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 sahur.
Doon ka muna ka na, mama. Ha?
Kakatok ako.
Oo, kumatok ka na lang muna, ha? So, yun po, no? Tapos na natin malinis ang ating manukan. Nalinis na natin yung mga droppings. Nalinis na rin yung mga pinagtabasan natin dito. At mamaya, papahinga lang ng konti, i-layout natin to dun sa paglalagyan niya. At syempre tatanggalin din natin yung gripo na yan, i-adjust natin, lilipat lang natin dito dahil balak natin gumawa ng lababo dyan. So yun, papahinga muna ako. Coffee break. Oh. Ayun na. So yun po, no, habang nagpapahinga tayo, binaba ko muna ang ating mga sisiw. At para makita nyo rin, ayan, ang gaganda na. Ang lahi po pala nito, ano, straight kelso cross sa bulik ni Paring Bay, no. Yung 4 times niya na. 4 times, ano na yun, W na yun, yung kanyang bulik. Kaya at siyempre inaantabayanan pa natin kung ano magiging kulay niya mga yan. At nga pala doon sa mga expert, no, pasabi naman po kung sino yung mga lalaki dyan at babae. At <laughs> hindi pa po tayo ganun kasanay, no, tumingin ng mga gender ng sisiw. Nakalabas na yung isa. <laughs> Ayun, dalawa na. Tatlo.
At siya nga pala mga boss, no? Kung makikita nyo yung pinost ko dun sa Facebook ko tsaka dito sa YouTube Shorts, meron tayong ina-out na 4 na pirasong baby stag, no, na Escolin line. Yun po ay palahi rin po ni paring Chocruz. So medyo ano lang, no, pang-keep niya sana yun, pang personal use. Kaya lang medyo nakukulangan na rin siya dun sa kanyang lagayan. So kaya yung 4 na yun na ina-out niya na rin. So sa mga interested, yung iba mga nag-PM na sa akin, kaya lang akala nila ganun pa rin yung ano, yung kagaya dati. Iba po yun kasi dahil ano po talaga yun, pure na mga Escolin line yun. Pang ano talaga yun, kumbaga pang breeding, hindi siya battle cross. So yun, sa mga magtatanong, mag-PM lang kayo or flash. May mga bago po kasi tayo mga subscriber na hindi pa alam yung ating mga Facebook account, no. So i-flash ko na lang uli sa screen para makita nyo. So yun, tapos na tayo magpahinga, ile-layout na natin itong mga pinutol nating ano, hollow blocks para magkaroon tayo ng ano, basta yun na yun. I-layout na natin yung ating magiging breeding at flying pen. So bali ganyan yung kataas. At lalagyan natin syempre yan ng kahoy dito sa ibabaw. Ayan, dyan sa ibabaw, pag ganun. So ayan, pa-square lang siya. Bali dalawang breeding pen at flying pen na rin, ano. Bali multipurpose yan gagawin natin. So yun, trinay ko lang i-layout para makita natin yung space na kakainin niya. So far okay naman, malawak pa yung space natin. Bali dito sa kabila, ang gagawin na lang natin tong brooding area, tsaka syempre yung mga upuan para pag meron tayong bisita. Ayan. So ayan, bali ito na yung part 1 ng ating paggawa ng multipurpose na breeding at flying pen, no. Abangan nyo na lang po sa susunod yung ating next upload para sa part 2. At syempre, kulang pa tayo sa materyales, bibili pa tayo ng semento tsaka ng buhangin, no. At nga pala, lalagyan natin yan ng lupa dyan, lupa or buhangin, no. So kung ano yung mas maganda sa dalawa, syempre pag-iisipan pa rin natin kung paano natin malilinis na maayos yung gagawin natin, no. Syempre titingin muna tayo sa mga ibang titingin muna tayo ng idea sa mga ibang breeder, syempre kung paano yung mga diskarte nila, at syempre pupulutin natin yung mga pwede natin makuha. At maihabol ko lang, no. Wala pa kasi tayong semento, so baka by next week na natin ano yun, no. Pag-iipunan muna natin. Alam nyo naman na isang kahig isang tuka lang ang lolo nyo. So yun, pag-ipunan natin. Pero kung may mabait na mag-sponsor, tumatanggap po tayo ng sponsor, no. <laughs> Baka naman po. So hindi pa kasi tayo na ano sa YouTube, no. Although monetize na tayo, kaso hindi naman ganun kalaki yung kinikita natin everyday. So usually mga cents lang. At syempre yung mga kung ano pa yung magagandang upload natin, ano, yung pa yung nagkakaroon ng limited ads lang. Ewan ko kay YouTube kung bakit ganun. Wala naman tayong pinapakitang, wala naman tayong binaviolate na community standards nila, no. Pero hindi ko alam kung bakit nagiging limited lang yung ads natin. So, ayun. Dito ko na rin tatapusin tong video na to at ipapasok ko na rin tong makukulit na to. Ayan. Ang sarap sigurong magka, ano, no? Ang sarap sigurong magkaroon ng sariling farm, yung makikita mo pagala-gala yung mga sisiw mo. At dito kasi wala, <laughs> syempre wala tayong range area. Ang ganda sana, oh. Mas lalo sila magiging healthy kung palaging ganyan. Kaso hindi naman natin pwedeng palaging bantayan at meron din tayong trabaho, no? So yun lang po. Sa mga interested dun sa mga ina-out natin, no, meron tayong apat na, ay bali tatlo na lang pala. May nag-PM sa akin, mamaya nga pala may kukuha na nung isa. Subscriber natin from I think sa Novaliches yata yon or sa Fairview, basta mga part ng ganun. Mamaya kukunin niya na yung isang baby stag, no. So yun lang po. At kita-kits na lang ulit tayo sa part 2 ng ating multipurpose breeding at flying pen. So muli, ako po si TILAOK PINAS na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.